Okay, napakasimple lamang ang ulam na ito pero siguradong taob ang kaldero. <laughs> Ulam namin dito sa probinsya. Okay, samahan niyo ako para lutuin ito, pero para masaya, pa-subscribe and share naman dyan. Ano? Salamat. Okay, ipapakita ko muna kung paano po ang tamang paglinis ng bunga ng malunggay. Panoorin mabuti. Ayan, nakita <laughs> ninyo, hindi pa naililibing yung patay na kuko natin eh. Ayan, madali lang naman, hindi ba? Yung iba kasi pinuputol-putol muna bago alisin yung balat. Medyo matatagalan ka pagka ganun ang pamamaraan mo. Ayan. So, ayan, nakikita nyo kung paano ko siya alisan ng balat, yung pinaka-outer layer na balat ng malunggay. Ayun, okay. Ituloy lang ito hanggang matapos. O, di ba? Napakadali lang. Ayan, okay. Sige, sundan nyo na lamang. <laughs> Alright, ito po ay napakasustansya, napakasarap na ulam. Ulam ng mga Ilocano. Ayan, okay. Alright, so habang ginagawa ko nga pala ito ay nagpiprito na rin ako ng maliliit na isda para lalong masarap ang kainan mamaya. <laughs> Okay, ready na tayo para magluto. Okay, sa pinagprituhan natin ng isda, lutuin ang gulay. Maggisa lamang tayo ng luya, bawang, at saka sibuyas. Baka may magtatanong na naman dyan, bakit may luya? Siyempre, para sa amin talaga, pag may bagoong isda, kailangan may luya. At sa paggigisa, lagi ninyong tatandaan, kailangan lutong-luto ang mga ginigisang sangkap para lumabas yung ekang ay masarap at mabangong amoy ng mga ito. Ayan, so kamatis, 2 piraso lang ang ginamit ko. Okay, so siyempre, dudurugin natin ng kaunti lang yan. Okay na ito. Okay, lagyan natin ng 1.5 baso ng tubig. Okay, yan ang magsisilbing sabaw. Timplahan natin na bagoong isda. At saka pakuluan ng 1 minuto lang. Kung nagbebetsin ka, pwede ka magbetsin. Bahala ka na kung anong gusto mong seasoning ang gamitin dyan. Okay. Ayan. Siyempre, takpan natin para madaling kumulo. So, after 1 minute, ayan, pwede na nating ilagay ang bunga ng malunggay at pakuluan natin ng mga 7 minuto lamang sa katamtamang apoy. Ayun, after 7 minutes, makalipas ang 7 minuto, in English ko, tinagalog ko pa, i-check natin ang lasa. Saka natin isunod ang sigarilyas. Ayun. <laughs> Alright, sige.
Okay, ang sigarilyas naman ay lulutuin lang natin ng mga 3 minuto. So after 3 minutes, okay, ang bango ng amoy talaga. Para lalong masarap, lagyan natin ito ng pritong isda. At saka para mabango rin, lagyan din natin ng siling haba. Okay. Okay, mga 4 na piraso. At saka yung hiniwa-hiwang siling green. Takpan natin ng mga isang minuto lamang, then boom! Alright, yun. Pwede nang iserve ang napakasimple at napakasarap. Pero sigurado, mapaparami ka ng kain na naman dito. <laughs> Aba, bago tayo magkamayan, baka pwede mo nang pindutin ang subscribe button, palike, share na rin. Maraming salamat po muli sa mga nanood. See you again.